Hindi maitago ni Aling Rita ang pag-aalala sa muka habang pinagmamasdan ng anak na himbing sa pagkakatulog. Mabigat ang loob na dinampot ng ginang ang plangganita na naglalaman ng maligamgam na tubig at bimpo. Bahagyang lumabo ang nagamit na tubig sapagkat pinangpunas sa nahihimbing na anak. Bago tuluyang lumabas ng silid, binuksan nito ang bintana. Tinukod ang kahoy sa gitna. Saglit lang, pumasok ang preskong samyo ng hangin at ang mainit-init sa balat na sikat ng araw. Nasinagan ng katawan ng kanyang natutulog na anak na pang-apat na araw nang hindi nagigising. Saglit nagbalik ng tanaw ang ginang sa huling pangyayari na naabutan nila bago ito tuluyang nawala ng malay. Mula nang malunok nito ang mutya dalawang oras pagkatapos, naulingan ng mag-asawa ang pagsusuka ng dalaga sa batelan. Naalimpungatan sapagkat habang tumatagal, lalong lumalakas ang bawat pagdahak, na animo ba ay hindi mailabas ang nais tanggalin sa katawan. Nasumbungan ng mag-asawa na halos mamilipit ito sa paliguan. Katabi si Mikasyang panay ang buhos sa katawan nito ng tubig gamit ang isang tabong gawa sa sarten. Tila tinulo saglit sa kinatatayuan ng mag-asawa. Paano'y mula sa bunganga nito, sa tenga, sa ilong, mahinang lumalabas ang kulay lupang likido. Tinuon nila ang pansin kay Mikasyang umaalalay rito. Basa na ito at marumi na rin ang bestidang suot, gawa ng likidong lumalabas sa katawan ng dalaga. Mikasya, ba- bakit? Hindi na naituloy ng ginang ang tanong sapagkat pinangko ni Mikasya ang dalaga. Gamit ang isang kamay, animo ba ay sanggol na dahan-dahan binubuhusan ng tubig. Sa isang panig ng batalan, puno ang isang maliit na timba ng bumubulang likido, pinabulang katas ng gugo. Nang tuluyang matapos sa pagsusuka ang dalagita, sakalang inabot ng matangkad na babae ang timba. Maingat ang bawat paghagod nito sa katawan ng dalagita. Nanghihinang naibaling ni Potensyana ang mata sa natitigilang mga magulang. Bumulong ito na siya ay ayos lamang, na hindi sana papaniwalaan ng dalawa, ngunit nagsalita si Dante na lumitaw sa labas ng batalan. Nakamtan na ho niya ang mutya, nasa loob na ho ng kanyang katawan. Isa sa ginagawa ng mutya ang paglilinis sa katawan ng kanyang papamahayan. Lahat ng marumi sa loob ng katawan ni Potensyana ay kanyang ilalabas. Pagkatapos ho nito, may isa sa dalawang maaaring mangyari sa kanya. Makakatulog siya ng ilang araw dire-diretso.
O di naman kaya ay saglit na mawawala siya sa sarili. Natural lang ho iyon at pansamantala lang. Maninibago lang saglit ang kanyang sistema sa lakas ng tinataglay niyang mutya. Mahabang paliwanag ng lalaking tikbalang na nasa wangis ng tao. Bagamat nasabi na iyon sa mag-asawa noon pa, hindi pa rin maiwasan ng mag-asawang mag-alala para sa kanilang nag-iisang anak. Ngunit ano bang magagawa nila? Pinili ito ng mutya at sa murang gulang ay naatasan ng kapangyarihang hindi biro. Napaantanda na lang ang ginang at napatalikod ang ama ni Potensyana. Naglakad palayo si Mang Mulong, tumungo sa kusina. Inabala na lang ang sarili sa mga gawain, kahit ang puso niya nag-aalala para sa anak. Si Aling Rita naman ay tumulong na sa babaeng tikbalang sa paglilinis sa katawan ng kanyang anak. Saglit lang umakyat ang ginang sa itaas ng bahay, kumuha ng damit pamalit ng tuluyang malinisan na ang dalagita. Nagpresenta si Linong pangkuin nito at dalhin sa silid ng dalagita. Eskorte ang ina. Nang mailatag ang katawan sa katreng gawa sa kawayan, saglit hinawakan ni Potensyana ang isang palad ng kanyang nanay. Sinabing inaantok siya at huwag mag-alala bago tuluyang pumikit ang mga talukap nito. Saglit pa, naulingan ng ginang ang mahina nitong paghihilik. Nang lumabas sa silid ang nanay ng dalagita, nakatayo na sa labas ng silid nito ang nakapagpalit ng kasuotan na si Mikasha. Tinabihan ni Lino. Naglakad patungo sa silid ang matangkad na babae. Sumunod si Lino. Saglit sinilip ang dalagitang himbing na sa pagtulog. Humingi ito ng paumanhin sa mag-asawa bago naglakad patungo sa salas. Umupo sa sopang gawa sa kawayan. Sa likod nito, tumayo ang lalaking tikbalang. Umakyat mula sa ibabang kusina si Mang Mulong, dinulutan ng mainit na tsaa ang mga panauhin. Tinabihan ng asawa na tila nanglalambot na hindi niya mawari. Inakbayan ni Mang Mulong ang asawa. Naihilig naman ng ginang ang ulo sa balikat nito. Habang nakikinig sila sa pagpapaliwanag ni Mikasha sa nangyari sa loob ng kanilang teritoryo at kung anong silbi ng mutya at kaya nitong gawin o maging epekto sa kanilang dalagita. Ibig mo sabihin, matututo siyang gumamot? Isa sa mga kakayahang makukuha niya? Anang ginang na napatingin sa asawang nilingarin siya. Ang pangunahing responsibilidad ho ng mutya ay pumrotekta at magpagaling. Paliwanag ni Lino sa napabuntong hiningang ginang.
Basta't ipangako niyong hindi niyo siya papabayaan. Mahal na mahal namin siya. Nag-iisa namin siyang anak. Ani Aling Rita na wala na ring magawa. Paano niya pipigilan ang isang bagay na bagamat magdudulot ng panganib sa kanilang anak, malaki naman ang maitutulong sa kanilang lugar, sa mas nakararami. Umaasa silang ngayong nasa katawan na ni Potensyana ang mutya, mababawasan ang gulo sa kanilang baryo, sapagkat wala nang hahabulin pa ang mga masasamang nilalang. Ilang linggo na ring may nababalita ang aksidente at pagkawala ng ilang tao. Hindi pa kasama ang ilang hindi maipaliwanag na pagkasawi ng kanilang mga kalugar. Alam nilang natural ang kamatayan, ngunit ang sunod-sunod, hindi normal. Nang gabing sinagip si Mang Mulong ng dalawang tikbalang mula sa panganib, nabuksan sa kanilang kamalayan ang mundo ng hiwaga at kababalaghan na akala nila ay mga kwento-kwento lamang, alamat o mga paksang pampalipas oras lang o panglibang lamang. Ngunit heto, nalantad sa kanila ang totoo. Mula sa likod bahay, nagtaas ng tingin si Batik, napatingala sa bintana ng kanyang amo. Kumahol ng sunod-sunod ito bago nanakbong umikot sa pinakahagdanan ng bahay. Tinatawag ang nanay ni Potensyana na nasa gilid lang, abala sa mga inaaning sitaw at okra sa may bintana nila. Saglit pinagmasdan ng ginang ang asong panay ang ikot at tumitingala sa hagdan. Nabitawan ng ginang ang bilaong kalong, nagmamadaling pumanhik. Nagkasalubong pa sila ng anak na pupungas-pungas palabas ng silid nito. Nanlabo ang paningin ng ina, niyapos ang anak. Anong nararamdaman mo? Nagugutom ka ba? Nauuhaw? Hindi ka ba? Hindi magkanda tutong tanong nito sa ngumiting dalagita. Yumakap pa rin ito, sinabing bahagyang nangalay ang puwetan at ang mga braso. Paanong hindi ka mangangalay? E apat na araw kang tulog, isang posisyon lang. Nagpapahid ng luhang sagot nito sa anak. Pinaupo ng ginang ang dalagita sa silya, tinapatan ng lamesa, bago nagmamadaling bumaba sa kusina. Saglit nag-asikaso. Si Potensyana naman ay napatingin sa labas ng bintana. Nagkatitigan sila ni Dilim na nanginginain ng mangga di kalayuan. Kumaway ang dalagita. Humalinghing naman ang kabayo at mabilis na nawala sa kanilang paningin. Napasimangot si Potensyana. Hindi man lang siya nilapitan ng isa sa mga alaga. Natuon ang mata niya kay Batik na nasa baba pa rin, panay ang kahol. Inutusan niyang umakyat ito, bagamat nag-alinlangan sapagkat hindi ito pinapaakyat ng kanyang nanay sa itaas, maalikabok raw kasi ang mga paa, napilitang sumunod sa among nag-uutos sa kanya na siya ay umakyat.
Saglit pa, nasa itaas na ito, yakap-yakap ng dalagita. Panay ang iyak at kahol ng aso na kung maaari lang mabuhol ang buntot nito sa pagkakakawag ay mangyayari. Mamaya na yan, kumain ka muna. Anang ginang na binababa ang mangkok ng sinigang na hipon at pritong bangus sa lamesa. Saka palang umangil ang tiyan ng dalagita, binaba nito ang alaga at sabik na inabot ang mangkok ng sabaw. Humigop. Pinanood muna ng ginang ang anak bago naalalang wala pa palang kanin na tubig. Agad itong bumalik sa kusina. Nagpaalam na ako sa maestra mo. Sinabi kong hindi ka na makakapasok sa, sa ilang nalalabing araw nyo. Tinrangkaso ka. Panay nga ang punta dito nila Loring. Maigi na lang na pagtatakpan na kunwari kakatulog mo lamang. Nag-aalala rin sila sa'yo. Paunang kwento ng ina sa maganang kumakain na anak. Naku, tsak na gutom na gutom ka. Teka't kukunin ko yung ginataan sa kusina. Isabay mo sa alanganing tanghalian mo. Dagdag pa ni Aling Rita. Saglit nilunok ng dalagita ang inunguya bago uminom ng tubig. Bahagyang may tumulong tubig sa gilid ng labi nito sa madali ang pag-inom. Nang nilapag nito ang baso, ngumiti sa ginang na saglit namang natigilan. Pinigil si Potensyana sa muling pagsubo. Teka sandali, ngumanga ka nga. Kunot noong wika nito sa nalitong dalagita ngunit sinunod ang utos ng ina. Kahit may kanin-kanin pa sa harap ng ngipin, hindi nangiming palisin iyon ng ginang. Natuon ang mata nito sa mga ngipin ng anak. Bakit? Bakit pagkaputi-puti ata ng ipin mo ngayon? Hindi naman ganyan yan dati ah. Hindi maiwasang komento ng ginang na binitawan ang anak na bagamat nagtaka, muling nagpatuloy sa pagkain. Wala sa loob na napagmasdan niya ang anak habang patuloy lang sa pagsasandok ng kanin. Hindi niya maiwasang pansinin rin ang mga mata nitong tumingkad ang kulay puti na siyang pumapaligid sa itimang balintataw nito. May maitim na tuldok sa kanang mata nito sa gilid, alam niya. Ngunit ngayon hindi na niya makita. Sabi ng isang doktor sa bayan sa dati nilang tinitirhan noon bago sila lumipat sa baryo Tigbalan, balat-balat raw iyon, birthmark sa mata o sa ibang termino ay eye freckle. Hindi naman raw nakakaapekto sa paningin ng bata. Mula kasi noon, isa iyon sa laging napapansin kay Potensyana at sanay na siyang makita iyon lagi. Ngunit ngayon nga ay himalang nawala. Saglit niyang naalala ang sinabi ni Dante habang nasa batalan si Potensyana at pinagyayaman ni Mikasha. Ang mutya raw nililinis ang katawan titirhan. Napalunok si Aling Rita nang maalala ang kulay lupang likido na lumalabas noon sa bawat butas ng katawan ni Potensyana.
Marahil, halo-halong dumi iyon na nasa loob ng katawan ng kanyang anak. Maaari at posible rin kayang maging ang mga komplikasyon nito sa loob ng katawan, sa mga parte ng laman loob halimbawa na marumi, ay nilinis nito? Maaari. Nalipat sa balat ng anak ang paningin ni Aling Rita. Parang naging mamula-mula ang kayumangging kutis ng kanyang anak. Pansin niya, lalong kumintab ang buhok nito at tila nag-iba ang hibla, naging pino. Samantalang dati, sumasabog iyon kaya laging nakapusod. Bakit hunay? Tanong ni Potensyana sa natutulalang ina. Napahilot na lang si Aling Rita sa kanyang mga sentido. May nabago sa'yo anak, halatang halata sa katawan mo, na tila ba umangat ang iyong tinatagong karilagan. Tanging sagot nito sa natawang dalagita. Binibiro niyo naman ho ako eh. Napatungong wika nito na muling nagpatuloy sa pagkain. Nagkibit na lang ang ginang. Tila nanghihinang napasandal sa kinauupuan at pinanood ang anak sa pagkain. Ilang sandali pa'y bisita na nila si Mikasha at Lino, sinundo ni Dilim, habang si Dante tumungo raw sa bayan at binalita sa ama ni Potensyana na nagkamalay na ang anak. Hindi matapos-tapos ang pasasalamat ng pinuno ng mga tikbalang sa dalagitang binibisita. Maging si Lino ay ganoon rin. Tinanong ng dalawa kung wala ba siyang nararamdamang iba sa katawan ngayong nasa pangangalaga na niya ang mutya. Saglit na pinakiramdaman ni Potensyana ang sarili bago sumagot. Parang pakiramdam ko ho, magaan ang katawan ko. Natural lang. Nga pala, Nay, ibig ko sanang maglakad-lakad mamaya sa labas. Paalam ng nakangiting dalagita na sinang-ayunan naman ng ginang. Saglit pa na usapan ang dumaan, nagpasyang bumaba ang dalagita. Siyang paalam naman nila Mikasha at Lino. Binigay ang sandali sa munting pamilya. Maraming araw na maaari nilang makausap ng sarilinan si Potensyana. Sa ngayon, hahayaan muna nila ito. Hindi mawalay ang mata ng ginang sa anak. Nasabik sa boses nito sapagkat apat na araw rin nilang hindi iyon naririnig. Kasalukuyan nitong pinapanood si Potensyanang nakikipaglaro sa alagang aso nang dumating ang kanyang ama. Malayo pa ay tumatakbong sumalubong ito sa tumigil na kabayong sinasakyan ni Mang Mulong. Bumaba at hinintay ang anak na lumapit, saka kinabig at niyakap ng mahigpit. Di kalayuan naroon si Dante, pinagmamasdan ng dalagita.
Isang masaganang hapunan ang hinanda ng nanay ni Potensyana. Inanyayahan ng mga kaibigang ilang araw na rin pabalik-balik sa kanila at nangangamusta. Napuno ng tawanan at ingay ng mga kabataan ang munti nilang salas. Binigyan ng lugar ng mag-asawa ang dalagita nila kasama ang mga kaibigan nito. Sa kusina sila namalagi, inabala ang sarili sa paggagarapa ng kanilang mga paninda. Nga pala mahal, pinaalam ko na ang mga bata para dito na sila matulog. Alam kong ibig rin nilang makausap at makasama ng matagal si Potensyana. Kaya nang sinundo ko kanina, pinagpaalam ko na. Kita mo naman, palalim na ang gabi ni hindi nila alintana. Ani Aling Rita sa asawang tumango-tango. Samantala, sa isang sityo malapit sa riles ng Damortis, nagkakatuwaan ang apat na lalaki habang naglalakad papasok sa entrada ng sityo. Galing sila sa bayan ng Santa Catalina. May dalang gitara ang isa, hindi matapos-tapos ang biruan. Paano'y naunsyame ang planong panghaharana sa isang dalagita sa kabilang bayan. Nagmamagandang gabi pa lamang sila at akmang hahaplusin na ang kwedras ng gitara ay pinakawala na ang mga asong bantay. Nanakbo sila upang hindi makagat.
Sabi ko naman kasi sa'yo, may gatas pa sa labi si Lenlen, hindi ka nakinig. Nagpasya ka pa ring mangharana. Umayaw na nga yung nanay niyang suplada nung magpaalam ka. O di anong napala mo?
Kastigo ng isang kasamahan nila, si Juan, sa bagsak pa rin ng mga balikat ng lalaking ibig sanang maningalang pugad.
Eh, hindi mo naman masisisi na magalit si Aling Enang at ipahabol ka sa aso. Kakaalis lamang ng anak nilang panganay sa kanilang piling at kinasal sa mayamang si Elpidio. Heto ka't nais rin kuhain ang natitira nilang anak. Dalagita pa.
Segundo naman ni Baste.
Eh, si Lydia naman kasi talagang nais niyang suyuin kaso'y ano ba naman ang laban niya kay Elpidio?
Anang isa pa na si Ensyong na lalong kinalungkot ng binatang pinagkakaisahan, si Pedro.
Maiba ako. Gusto niyo na bang umuwi agad? Bata pa ang gabi. Tumuloy muna tayo doon sa duluhan. May pinaglalamayan doon. Tiyuhin ng pinsan ko sa panig ni inay. Unang gabi raw ngayon. Makikape muna tayo.
Suhestyon ni Juan. Agad namang sinang-ayunan iyon ng tatlo.
Lihim na napasingasing si Oda, gigil na gigil sapagkat hindi niya magawang lumakad patungo sa pakay. Paano'y panay ang kahol ng mga aso sa kanyang kinaroroonan. Sa tuwing sinusubukan niyang humakbang pasulong, kumakahol ang mga aso at umaakmang pasugod sa kanya na siyang sinasaway naman ng amo nitong abala sa pag-aasikaso ng mga bisitang naglalamay. Sa sobrang panggigigil ay halos bumaon ang mga kuko niya sa yakap na isang dipang pinutol na puno ng saging. Isang oras na siyang naririto at gutom na gutom na siya. Itali na lang ho natin ang mga aso, inay. Ang iingay ho. Reklamo ng dalagang si Panying na kanina pa naiinis sa ingay ng kanilang mga alaga. Hindi naman hinahabol ang mga bisitang parating, kumakahulang. Hayaan mo na. Isa pa, ayaw ng lola mo. Kapag tinali mo ang mga iyan, mag-aalulungan yan. Sagot naman ng inay nitong nagdudulot ng mainit na sabaw sa ilang matatandang nagrorosaryo.
Hayaan nyo na lamang, maganda na rin yung hindi tahimik ang paligid.
Anang isa na sumabat sa mag-ina.
May nakikita yan kaya ganyan sila. Hayaan mo, hindi naman mayat maya nakahol eh.
Segundo naman ang isa. Bagamat naiinis, hindi na nakipagtalo ang dalagang si Panying. Ano bang laban niya sa mga matatanda? Lalo at sabay-sabay pa ito sa pagkontra sa kanya. Papasok na sana ang dalaga upang kumuha ng kape nang makitang may liwanag galing sa Petromax siyang natatanaw, galing sa labas ng kanilang bakuran. Saglit pa, tumawag ang pinsan niyang si Baste at Insyong, kasama ang dalawang kaibigan nito. May dalang gitara ang isa, ang isa may hawak na Petromax. Sumilay sa labi ng dalaga ang matamis na ngiti habang lumalakad pasalubong sa mga binatang paparating. Sa wakas, may kaedad siyang dumating. Hindi kasi nakapagpaalam ang mga kaibigan niyang babae sapagkat biglaan ang pagkamatay ng tiyuhin niyang binata. Buti na lang nasabi niya agad kay Baste at kay Insyong. Napalinga si Oda nang maulingan ng paparating na mga boses. Humigpit ang pagkakahawak niya sa isang dipang katawan ng puno ng saging. Nakaisip ng magandang paraan. Sasabay siya sa mga binata.